Hi everyone! Welcome back sa ating video tutorial. Sa video ito ay tuturo ko sa inyo kung paano natin gagamitin slicer para i-filter natin ang mga kailangan nating data. Meron tayo ditong summary of sales order. Ang gagawin natin is kukunin natin ang total amount per payment method. Ang unang gagawin natin, Ctrl T para maging table and po-format natin. At mag-insert lang tayo dito na 5 row. At under table design, insert lang natin ng slicer. I-click natin ang payment method. At gawin natin tong 3. At ngayon, para makuha natin dito yung total amount per payment method, magawa lang tayo dito ng formula, total amount. Under cell K3, i-insert lang natin ang formula dito, equals subtotal. Gagamitin natin yung 9 as to equivalent for sum, comma, and yung reference niya, column M. Close natin. At gagawin lang natin itong peso. Okay. Ngayon, subukan na natin. So, cash on delivery, credit card, PayPal. So, kung kailangan nating ibalik, pipindutin natin tong clear filter icon na to. Ayan, ganyan lang kadali. Muli, maraming salamat sa inyong panonood. Subscribe and learn more.